Gilas Pilipinas laban sa team ng Hong Kong. Ito ang unang laro ng Gilas sa first window ng FIBA Asia Cup Qualifiers at konting preview na muna tayo sa lineup at laro ng dalawang teams na ito. Naglabas na nga ng official na lineup o listahan ng mga players ang FIBA at nakita natin ang lineup ng Hong Kong at ng Gilas. Napansin natin ang isang player ng Hong Kong at ito ay si Duncan Reid na merong listed height sa FIBA na six eight at siya nga ang nakita natin na pinakamatangkad sa lineup ng Hong Kong. Maganda ang ipinakitang laro ni Duncan Reid noon sa team ng Bay Area Dragons pero ngayon ay mahihirapan ito laban sa team ng Gilas dahil madidihado siya laban kina Junmar at Kai Sotto. Magiging dominant si Kai laban sa team ng Hong Kong dahil wala silang itatapat kay Kaiju. Nakita rin natin sa nakaraang laro ng Hong Kong na talagang natatambakan sila at hirap na hirap nga rin silang makapasok o ma-qualify sa FIBA Asia Cup. Sanay na sanay na si Kai na mga import ang kanyang nakakalaban sa Japan B one B League at tatlo-tatlo pa nga ang kanyang nakakatapat sa Japan, habang sa Hong Kong naman ay nag-iisa lamang itong si Duncan Reid na naturalized player. At nadidihado pa nga sa height laban dito kay Kaiju. Narito ang ilan lamang sa mga plays ni Kai Sotto na kung saan ipinakita niya ang kanyang galing sa opensa at depensa sa Japan B one B League. Umpisa natin sa isa sa pinakaastig na play ni Kai Sotto, pasahan sila ng dating N B A player na si Yotov. Binalik kay Kai Sotto ang bola, umatras ang defender ni Kai, hindi abot ang tira, attempt na i-block si Kai, hindi umubra. Ang resulta isang magandang highlight play para kay Kai Sotto. Dito naman may screen, Kai Sotto pumasok sa loob ng paint, taas ng pasa ni Kawamura, Kai Sotto dinakdak ang bola, humabol pa nga si Quincy Miller sa depensa, isang second round pick sa N B A pero hindi pa rin niya napigilan si Kai Sotto. Isa pang import ang hindi nakaabot ng pasa para kay Kai dahil sa sobrang taas nito. Kai Sotto, astig na naman ang play sa eksenang ito. Halos kinain nga ni Kai ang Toyama sa loob ng paint dahil sunod-sunod ang kanyang pag-score at nahihirapan ang mga import na pigilan rin itong si Kaiju. Pick and roll ang eksena, konting screen si Kai, ikot si Kawamura, nasa kanya ang bola, biglang bigay kay Kai na nasa loob na ng paint. Ang resulta nga ay isang Kaiju highlight na naman. Astig na follow-up dunk ang sumunod na play, Kaiju mabilis ang reaksyon at pagsunod sa bola, kaya naman isa na namang malupitang opensa ang kanyang nagawa. Maging sa play na ito ay isang napakalakas na pagkasalpak ng bola sa ring ang pinakita, import sumabay pa pero kay Sotto mas matangkad sa kanya ang play na ito. Suwabe at mabilis ang ginawa ni Kai Sotto dito, malapit na siya sa loob ng paint, ibinigay ang bola sa kanya, isang two-handed slam para kay Kaiju. Sumabay pa ang import sa play ni Kai Sotto pero hindi niya napigilan si Kai. Foul na nga, alley-oop play na may kasamang depensa, isang highlight play na naman para kay Kai Sotto. Maging dito ay napatunganga na lang si Mooney, wala na siyang nagawa pa sa opensa ni Kai, dinakdakan na lamang ni Kaiju ang import. Maraming magagandang play si Kai Sotto sa kanyang bagong team na Yokohama at ito pa nga ay laban sa mga mas matatangkad na players kumpara dito kay Duncan Reid. Mga Australian basketball players at dating N B A players rin ang kanyang nakakalaban sa Japan B one B League. Malakas naman si Duncan Reid pero mainit-init pa nga ang laro ni Kaiju, kaya naman kakayanin ni Kai Sotto na maging dominant laban sa team ng Hong Kong.
Mangingibabaw ang laro ni Kai sa first game dahil six eight lamang ang pinakamatangkad ng Hong Kong at mahihirapan talaga sila kay Kaiju sa game na ito. Malapit-lapit na nga ang laro ng Gilas laban sa team ng Hong Kong at paiiyakin na naman ng Gilas ang kasamahan ng China at sunod-sunod na nga ang panalo ng Gilas laban sa China at kita naman natin sa kanilang uniforme ang nakalagay ay Hong Kong, China. Magandang simula ito para sa Gilas team at magkakaroon sila ng magandang momentum mula sa first window na kanila namang madadala laban sa team ng New Zealand at dito talaga magkakasukatan. Masusubukan ang Gilas laban sa team ng New Zealand at karamihan sa mga players ng New Zealand ay nakalaban na ni Kai sa N B L Australia at naging kakampi pa niya ang isa sa kanila sa Adelaide thirty-sixers at ito ay si Harris.